Annyeonghaseyo, mga tangay. Digi ako ron dadi sa Korea. So, ipapakita ko kanindo kung ano akang pagkabutang digi. Pangalimang adlaw ko ron dadi, digi sa Korea. Bago ako lang aka-update kanindo, pasensya. Digi among kuan, accommodation. Tara. Pakita ko kanindo ang mga accommodation. Dagi ang building na dya, mga accommodation. Dan, may mga bike sanda digi nga araray ko kuan, araray pa panggamita dya. Pero dan indi nindo pwede bulun, ay samuro. Ara may kabutang dyan, dito sa may mga sticker-sticker da sanda ibubutang dyan. Digi, digi kami. Digi ang mga service, ang mga gawa kami. Tapos, may kuan kami pa, may kwarto kami nga gadalagan paubong. Dya man, pipinduton nindo lang dan. Dan, sulud, tara. Tapos kami sa third floor.
3층 올라갑니다.
Dan, intindihan nindo, ara.
닫힙니다.
Iba intindihan.
3층입니다.
Dan. Digi kita run, third floor. Digi. Dya, digi among kwarto. Tapos, anang culture digi ang Korean, anang mga tsinelas kailangan pirming salwa, indi pwede darun sa sulud. Ani man, ibubutang namun lang digi. Indi pwede darun sa sulud ang kwarto. Dan. Digi may mga tawo da. Indi ko malaman kung anong mga tawo digi ang nagakuan digi. Dan samuro dagi may parcel, oh. Tapos among kwarto dagi. 3 room. Tapos sanda, may nang lock. Indi ka pwede kapanaka <laughs> sa sulud digi. May kuan sanda, may lock. Dan. Di ba? Duro ka high-tech. Oh. Excited kamo ron kung ano nasa sulud. Oh. Wow! Bye. <laughs> Dan, dagi among kuan, among iringgan, kay mara kon sa kabilog digi. Dya, digi ako kaingga, tana duto. Pero pansamantala lang anay dya among kuan, among iringgan nga dya, ay samuro, bago pa lamang dagi. Pag medyo kabilo-bilo kami run, pwede kami ra agbakal i kuan, i among kutson. Pero digi may mga kutson nga matitinlo pa nga galing sa mga hotel nga mga pwede mo ibulun, ang pipilak kanda run, pero matinlo tana pa. Tapos kung karemedyo kami run, pwede kami ra agbulag, pwede tana run da agkuan duto, ag-rent anang sadiling kwarto. Dan. Tapos, may kuan kami ra digi, may free wifi kami ra digi, di ba duro katinlo among kuan. Tapos may nang heater kami ra digi, indi kami Korean. May heater kami, heater ang dya, ang salug may nang heater. Tapos dagi ang kuan, among kusina. Dya, dya may heater da. Kung digi mo ikuan, mainit tana digi, maramig. Tapos may nang stove kami ra, electric stove. Matinlo ngani dya, ang iba ngani, medyo sa mga Korean ang napakunan ni, kanamun duro kami kaswerte kani nga. Tapos may washing machine. Oh, dan ya man among washing machine. Dan, kakatapos ko lang ngani aglaba. Samuro di mo maintindihan, langayin ko.
Kung maintindihan nindo. Hindi nindo maintindihan ni husto. Samuro dagi aka-Korean tana. Dya, oh. Ani man ko Korean ka magpamunak. Ani man, kung may Bangalog digi, pwede sa Bangalog kami ra pamunak. May gani akapamunak kami run. Ing patsamba namun da ipindot-pindot. Yan, tapos may mga galing kami dyan sa kuan, sa Pilipinas ng mga kuan da, anang mga pagkaun. May dyan akong daing, dya. Daing nga lukos. Tapos magbakal kami bugas. Dagi among mga kuan, kung medyo sana alag kami ragkaun ng mga pagkaun dyan sa Pinas. Dyan kami mga delata nga kakaun ng pansit canton. Pero mata-mata naman kami. Kita kami, minapot day kami mga basurang matitiro pang mga pagkaun na ra namun, o mga dagi, mga plato na ra namun pa nakukuan, naugasan. Tapos dagi may ref kami ra, dya. May ref da, pero ara kasulud, way. Di ba? Duro katinlo among buhay. <laughs> Maswerte talaga kami. Swerte akun ulat-ulat. Sibayang tatlo ka dagun akun ulat. Swerte ra akun napakunan. Dan, ara pa. Ara ko ipambutang yan ang kuan eh. Bukun ako milig sa maramig. Way, akang tubig ngani dagi sa ubong. Ara ko ibubutang sa maramig. Tapos may among kuan kami ra. May parainitan kami ra among sura. Dya, mainit. Dya. Dan, pwede kami magpainit dya. Aka-Korean da dya. Hindi mo ra malaman kung ano man ang kuan. Nakasaksak. Tapos, dagi, da may mga kabinet kami ra. Dya. Dagi, dyan na sa ibaba. Dagi sa akong kaiban ng mga sulod. Tapos kami may Betamax. May Betamax kami ra. Pwede kami magpanood digi kung ano na naman wala kami panoodon. Dagi may dyan da. Kung ano yung mga divider, divider. Tapos, among burutangan lambong, dagi, dan, hindi na pakita. Dagi anang lambong ni Kumay Tagud. Kita nindo ang lambong ni Kumay Tagud. Dan, naman. Tapos, dagi, may kuan kami digi. Anang kuan digi, anang bintana digi. Kuan, tatlo ka doble. Tatlo ka doble. Wait. Di ba, isara. Darwa. Tapos bago pa, tatlo. Talaga hindi ka nakasulod. Dan. Tapos pakita mo dagi, dagi mga kuan dagi, mga dato nga mga furniture, mga kuan dan, mga company ra siguro dan, mga poste siguro dan. Digi kami sa kuan, sa Gimpo City tana, o probinsya tana run, pero duro tana pang mga building digi nga kuan, marapit. Marapit kami sa Seoul. Siguro mga, hindi ko malaman kung abuton 1 ka oras or magsobra 1 ka oras among dalagan. Dan, dagi. May aircon kami, swerte pag kuan, pag summer, para dadi, duro, grabe init digi kanamun. Ang summer digi iba sa kuan, sa Pilipinas, ara angin. Tapos, grabe init tana nga ara angin nga iba. Kung ano si pundo na samuro, mainit iba nang kuan. May gani may kuan kami, may aircon. Dan, dagi intaw among kuan, among amo, dya, imbakalan na kami. Dan, dan, naman, bakalan na kami para miringgan kami. Tapos, digi among kuan, among CR, dagi among CR, pakita mo.
Ya. Dya among CR. Ya, matinlo ra among CR. Komportable kami digi agpanlibang. <laughs> Dan, may mga kuwan kami, pangbakalan kami. Dan, yung bakalan kami, tuwalya among amo, anum kabilog. Dya, pantaw na kami. Dya ang idadara ko galing sa Pilipinas. Tapos yung mga lotion dan, dya yung pantaw na. Duro-duro na yung pantaw. Dya, may shower kami digi. Anang shower digi, kuwan, halimbawa digi, yung tuwalya dagi mo. Dana, grabe init ang agaw, pwede ka kuwan digi, agkapi. Duro init. Tapos digi na, maramig. Oh, digi gali ang maramig. Digi na mainit, pag ito na ito, mainitan na. Okay run, okay run dya. Ayos dun, duro kami run ka kuwan digi, duro ako ka-secure digi kumpara sa iba nga, ang iba, ang kanan dana ang company nga pakunan makuri. Tapos, medyo sa container van sanda lang nga ga-istar. Tapos, ang iba ara pa kuno aircon, ara pa kuno electric fan, ara i ref. Tapos, may mga kaiban sanda pang ibang lahi, mga ibang lahi sa muro, medyo sa mga, bukun pareho kanatun mga Pinoy nga kuwan nga malimpyo. May gani ang kaiban digi, Pinoy tana ra, tapos sa among mindset medyo sa gatugma. Pero mga magsaka bulan or magdarwa ka bulan nga makatimas-timas kami run, pwede tana ra aglagtud or pwede ako ra aglagtud para masolo namun ang kwarto, para may privacy, pwede ako ka-vlog digi, pwede kakuwan digi si Kumay Tagud. Dato lang, mag-update ako lang kanindo kung ano akun trabaho. Sa muro di, kakaabot ko lang digi sa akun company, ara kami pa kakaobra. Ara kami obra ding Biyernes. Siguro, sa Lunes kami mag-obra. Abangan nindo kung ano na akong obra. Bye-bye. Annyeong.